Halos lahat ng ibinibigay namin dito sa distrito galing po sa kanya. Walang iba, House Speaker Martin Romualdez. Pag mas maingay, mas malaki ang bigay. Diba?
Hindi lang pala 7-7, meron pang 30-30-30.
Ano pong meron sa 30-30-30?
Yung 30-30 naman, kung ikaw ang host ng sortie, you get 30-30 million, 90 million lahat yun. 30 million AICS or ATAP, 30 million na MAIP, and 30 million na TUPAD.
Nako, mahirap nga po yan, Mayor. Sino-sino naman po ang sangkot dyan?
Nalaman ko rin pala na may mga entitled na mga congressmen na kwan, congresswomen na halos unlimited yung kanilang AKAP funds. Nakakalungkot. Ganon din yung kanilang mga MAIP at yung mga TUPAD funds, unlimited, halos unlimited.
Grabe nga po yung mga yan, Mayor, mga ganid sa pera at kapangyarihan. Lagi na lang tayo ninanakawan.
At nakikita mo nga yung ibang congressman, pag magsalita pa sila, di ba? Ayuda raw is the best thing that ever happened. Mga ganon, di ba? O kaya kung wala si ganito, walang AKAP. Wala si ganito, walang MAIP. Kung wala si ganito, walang TUPAD. Yung pa lang, na, those messaging, alam mo na kung ano ibig sabihin.
Mas nasigaw, mas mataas ang bigay! Kong AJ, ikaw na bahala doon, ha?
Sabi ni Kong Brian, pag mas maingay, mas malaki ang bigay. Diba? Uulitin ko, magandang hapon po sa inyong lahat! Parang mahina. Ito na yata yung pinakamalungkot na tatanggap ng 5,000 ang napuntahan ko. Kung kailan nandyan pa ang aming boss, si Speaker, saka naman kayo malungkot.
Nakakalungkot isipin na ganun na katindi, ganun na ang level ng corruption na as if it's now being committed with impunity. Na wala na silang pakiramdam, manhid na sila. Habang ang tao dyan, hirap na hirap. Ano? Hirap na hirap. Magkano kinikita ng mga drivers dyan? Swerte na, 500, 600. Mga vendors, 400, 500. Habang yung iba rito sa mga napakakurap na politiko, they can easily make a billion pesos in a year.
Ito na lang gagawin natin. Ang hindi sasagot, ang iuuwing bigas, luto na. O, amin pong leader sa Kongreso, ang talaga namang action man, Mr. Rice. Pero kung hindi nyo po naitatanong, halos lahat ng ibinibigay namin dito sa distrito galing po sa kanya. Walang iba, House Speaker Martin Romualdez.
<laughs> 哎呀，旁边细的。